Reject PPP! No SM! Karapatan ng manininda! Ipaglaban! Ipaglaban! Ng manininda!
Humigit kumulang 25,000 lagda ang opisyal nang naisumite sa Baguio City Hall upang hilingin sa Sangguniang Panlungsod na tutulan ang planong Public-Private Partnership o PPP para sa muling pagpapaunlad ng Baguio City Public Market. Habang tumatagal, dumarami ang mga residente at vendor na kumukontra sa proyekto. Kumpirmado ng mga tagapag-organisa na 20,000 lagda ang ni-turnover noong November 19 at sinundan ito ng karagdagang 5,000 lagda noong nakaraang linggo. Patuloy ang pangangalap ng pirma online at sa mismong palengke, partikular na sa Block 4 at Malcolm Square na nilalayong umabot sa 30,000 lagda bago magpasya ang konseho. Nagresulta ito sa mapayapang kilos protesta noong November 26 sa Malcolm Square na dinaluhan ng mga grupo na nagtitinda mula sa iba't ibang seksyon ng palengke. Hinimok nila ang mga opisyal ng lungsod na tanggihan ang unsolicited proposal ng SM Prime Holdings Incorporated na nais pumasok sa 50 taong PPP upang kontrolin at baguhin ang pampublikong palengke. Naganap ang protesta habang naghahanda ang konseho na maglabas ng desisyon bago ang ika-10 ng Enero. Ayon sa mga tumututol, nababanta ang kasaysayan, kultura at kabuhayan na nakapaloob sa sentrong palengke, ang lugar na itinuturing na puso ng komersyo at identidad ng Baguio. Anila, maaari itong mauwi sa mallification o ang pagkokomersyalisa ng pampublikong espasyo na mahahawakan ng mga korporasyon at franchise. Sa proposal, 68% ang muling gagawing palengke kabilang ang walong palapag na parking at tatlong palapag na gusaling komersyal ay mapapasailalim sa pamamahala ng korporasyon sa loob ng 5 dekada. Tanging 32% lamang ang apat na palapag na pamilihang bayan ang mananatili sa lungsod. Ayon pa sa mga vendors, maaaring madisplace ang humigit kumulang 4,000 vendor sa loob ng halos 4.5 taon ng demolisyon at konstruksyon. Tinututulan din nila ang pahayag na walang gastos ang lungsod dahil ang mahabang kontrol sa pampublikong lupa ay isang malaking konsesyon na mawawala sa mamamayan. Binigyang diin nilang mayroon ng 2019 Master Development Plan na gawa ng pamahalaang lokal at sektor ng mga vendor, isang planong umiiral bago pa man pumasok sa usapan ang SMPHI. Nagtaas din sila ng tanong sa pananagutan, sino ang mananagot para sa kinabukasan ng palengke kung 50 taon itong hawak ng pribadong kumpanya. Panawagan nila, hindi lamang PPP ang solusyon kaya dapat balikan ng konseho ang desisyong pumabor dito.
Patuloy namang hinihikayat ng Save Baguio Market Movement ang publiko na makibahagi sa paglagda ng petisyon, pagsulat ng liham, pagtag sa opisyal na social media at pagsama sa mga kilos protesta.
There are less than 40 days for us to be able to show and raise our voices in order to let our city council know that we do not like SM and PPP in general to renovate our market and our public spaces. We'd like to keep the market people-centered, publicly funded, and people-oriented the way it is and is supposed to be. So please sign the petition. We are usually at the block 4 at the market, but we also have online petitions. We're currently at 20,000 signatures and we plan to go to 30,000 in order to convince the councilors to vote against PPP and for the people.
Nangako ang mga residente at vendor na hindi sila hihinto hanggang walang pinal na desisyon ang konseho. At tiniyak nila ang paglipat ng kapangyarihan ng palengke sa isang korporasyon ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto na maaaring hindi na mabawi sa susunod na henerasyon. Annjay Domilies para sa Herald Express.